Hi mga kastorya, Carlitzstories po, and welcome ulit sa Tilawlokal. Ngayon, titikman natin ang kakaibang pagkain pero masarap. Mga kastorya, tara, lutuin natin ang isa sa pinaka-unique pero healthy na snack dito, ang CHICHAWORMS. Oo, superworms to pero malinis, rich in protein at swak na swak para sa health conscious. Una, hugasan natin ito ng paulit-ulit para siguradong super clean. Pagkatapos, ihanda ang kawali at ibuhos ang maraming mantika. Pero ito ang sikreto. Hindi natin iinitin agad ang mantika. Diretso nating ilalagay ang superworms habang malamig pa para hindi sila tumalsik at para maging crispy ng pantay. Sunod, isama natin ang hiniwang bawang mga kastorya. Dito natin titingnan. Pag ang bawang ay nagiging golden brown, ibig sabihin pati ang CHICHAWORMS ay perfectly cooked na at maging crunchy at ready nang kainin. Kasama natin ngayon si Sir Neil Palo. Sir, anong titikman natin ngayon?
Ito cheese. Cheese ang flavor nito. Ito naman chili flavor, medyo maanghang. Ito naman walang flavor siya, normal. Ano lang, regular chichaworms lang siya.
So, tara na, tikman natin ang lasa nito. Kano to, sir? <laughs> Kano itong unahon, sir? Uunahin natin ang mayroong cheese. Maghalo na to, sir.
Sarap.
Yung lasa niya, parang popcorn or parang mani. Crispy, crunchy, at saka masarap. Sa'yo, sir.
Lami kayo. Masarap siya. Paborito ng mga bata. Cheese. Ito yung may maraming protina. Ito naman yung chili, medyo maanghang.
Ah, medyo maanghang to. Yeah. Lami sa kahalang talaga.
Ayaw ng mga bata, maanghang. <laughs>
Masarap. Maanghang, crispy, crunchy, at saka healthy. Kasi marami itong protina, di ba, sir?
Protina.
Kung gusto mo ng chicharon na healthy, ito yung sagot. Healthy na chicharon at saka masarap. Try din natin to, sir.
Ito naman, walang flavor.
Okay, try natin, sir. Try natin ang walang flavor.
Yung lasa niya, parang mani talaga. Pero crispy, crunchy. Masarap. Walang aftertaste. At saka, napaka-healthy. Sir, napakasarap nito at saka healthy. Anong masabi mo sa mga viewers, sir, na gustong bumili nito, sir?
Okay, so dito lang to sa Sumpong. No need na kayo pumunta ng Thailand para makatikim nito. Ginawa na natin dito sa Sumpong. Katabi lang ng simbahan Katoliko dito sa Sumpong. Highway lang, along the highway. So mura lang to. Bukidnonhito yung nagbibinta nito. So bisita na kayo dito.
At yan na mga kastorya, ang sarap talaga ng lutong lokal. Ito lang yan sa Carlitzstories, #TilawLokal.
Lami kaayo.
Ang sarap.